Hello at welcome back sa aking channel. Andie Eigenmann, ganito siya sa kanyang partner na si Philmar Alipayo. Nakakatuwang panoorin ang simpleng bonding nina Andie Eigenmann at Philmar sa kanilang video. Makikita na si Andi mismo ang naghanda ng masarap at fresh na vegetable salad para sa kanilang pagkain. Nang oras na ng kainan, dumating si Philmar at agad na pinatikim ni Andi sa kanya. Kahit aliw na aliw silang dalawa sa pagsubo. Kitang-kita ang saya at kilig sa kanilang simpleng moment, lalo na nang patawang subuan ni Andi ang kanyang partner. Tawanan at halakhakan ang sumunod dahil sa nakakatawang reaksyon ni Philmar. Isang masarap na eksena ng pagmamahalan at kasiyahan sa gitna ng simpleng pagkain. Patunay na hindi kailangan ng bonggang handaan para maramdaman ang saya at lambing sa relasyon. Narito at ating panoorin ang kabuuan ng video.
Tutok ako.